Hi guys! Ayan. Nandito po kami ngayon, bumili ng pampainit dahil magpapainom po si Miss Shiela dahil pupunta na po siya ng Netherlands. Ayan.
Representing Representing
Netherlands! Canlaon! Sila po ay taga Canlaon City, Negros Oriental. At nag-work po si Shiela dito sa Hong Kong ng 2 years. And then nag-apply po siya papuntang Netherlands at luckily ay magpa-flight na po siya this coming November 14. So gusto ko lang i-congratulate. <laughs> Gusto ko lang siya i-congratulate and sana ay maging successful ka rin pagdating sa Netherlands at wag mo kaming kakalimutan, di ba? Ayan. So, salamat dahil nagkaroon ka ng pagkakataong makabanding ka namin sa araw na ito. Ayan. So, itong video na to ay iaalay ko sa'yo. Ha? Yes? Yes? This, oo. Itong video na to ay ginawa ko talaga para sa'yo. At talagang ako ay natutuwa kasama ng aking kapartner dahil nakasama ka namin. At mabuti na lang sumama ako sa inyo and I have a time na gawin ko to. O, di ba? Ayan. So, Canlaon! Ayan. Mga taga Canlaon po sila. Canlaon City, Negros Oriental. So, ito lamang po yung mga ganap kapag holiday na magbabanding kami and then pag mga talagang gusto namin bigyan ng panahon at oras yung mga tao mahalaga sa amin. So, nagpapasalamat ako dahil nalaman ko na aalis na pala siya at nagkataon na nandito siya at magpapainom ng bonggang-bongga. Ayan, sana malasing mo sila. <laughs> O, di ba? At syempre, baon mo ang mga alaala na ginawa namin, na napasaya namin ikaw kahit sa kaunting panahon, kaunting sandali na tayo nagkita at nagkakilala, ay magiging memorable itong araw na to para sa'yo. O, di ba?
Ah, naiyak ako!
Oh!
Oh my God.
<laughs> At least, nauna na akong mag-farewell message.
<laughs>
<laughs> Ah, di ba? O, di ba? Mamaya yung mga friendship mo, mamaya, so bigyan natin sila ng chance, ng time na magkaroon din ng mensahe para sa'yo. O, di ba? Alright.
Nakita kita na.
<laughs> Oo.
Nagharang mo dito sa dalan.
Okay. So, pabalik na po kami ngayon sa pwesto at sigurado nga nagmamabilis talaga kami. Kaya, abangan! Alright. Doon ka. Ayan, para memorable sa'yo ang Hong Kong.
Tada!
Ay, <laughs> ayan.
Ay, sorry. Buti na lang hindi nagalit.
<laughs> Ang masama nun, pag ganyan mo na, eksakto na.
Kaya nga, nainom niya.
<laughs> Okay, let's go.
Eh, maligin kasi siya.
Ayan.
Eh, ba't tumawid siya ng Kaya nga, naka-red pa kaya.
Oo. Alright. So, Hong Kong.
Ayan, pabalik na kami sa mamaya.
Mamaya, mag-video tayo mamaya lahat. Tapos doon sa may Paris Field para gani nagtingog dito si An An na gano'n.
Eh, hindi. <laughs> Ayan, pabalik na kami sa tambayan, guys. Hi guys! Nandito na kami sa tambayan. At eto, yung mga kaibigan ni Shiela ay magbibigay rin ng farewell message sa kanya. Ayan, nandito na po kami sa tambayan. At sobra namang, ayan.
Happy Halloween!
Happy Halloween! <laughs> Alright, so hingin na po natin ang mensahe ng kanyang best friend. Ayan. Ay, pinsan. Ayan. Anong masasabi mo dahil aalis na at pupunta na ng Netherlands si Shiela?
Pinsan!
Halika dito, Shiela!
Ah, Kazi, ingat ka lagi doon. Mamimiss kita. Char.
<laughs> O, galingan mo at makikita ka sa
Oh, di ako na Ingat ikaw, Kazi. I love you. Mwah, mwah, chup, chup. Ah, wag mo akong kalimutan.
Halika dito, Shi!
Padala na pera.
Shi! Ayan. Uy, wag mo kalimutan. Oh, wag mo daw kalimutan. Padala ng...
Pera. Padalan mo ako ng pera. Wag kang... <laughs> Basta maghanap ka ng fang-fang doon.
Apa, oh my God.
Hanap ka doon, Kazi.
<laughs> Ayan, sino pa? Sino pa ang ano mo?
Ito, si ito, kaibigan niya.
Oh, ayan. Mag-message ka, farewell message sa kanya dahil pupunta na siya ng Canada.
Farewell to you, my friend.
Ay, ng Netherlands.
Hindi nakita sa kanya.
Mahalo ka to gali. Charot.
Ilonggo.
Oh, sige lang. Ano lang. Naiyak na?
Speechless siya, guys.
Wala ka na dyan.
Sabihin mo lang magpadala dyan ng pera.
Take care ka dito.
Oh my God.
<laughs>
Char drama. Love you.
Oh, di ba?
Mama.
Oo. Alright. Ay, Ann! Ann! Message na.
Message po para sa iyo ha. Nay, wait lang, di ba ko ready?
Hindi pa daw ready? Hindi pa daw siya ready?
Message sa dito. Para sa despedida ni Shiela.
Oh, really?
Oo. Punta na siya ng Netherlands.
Mag-message ka. Oy, message ka! Kita na, basta message ka.
Anong i-message ko?
Ay, ano siya? Farewell message.
O, tapos?
Yeah, oo nga.
Okay, ano man?
O di, video na oh.
Alive?
Oh, yeah.
Sabihin mo na lang, ingat ka lagi doon.
Ah, hi!
Teka ka lang.
Si Shiela.
Ah, hi, She! Uwi ka na sa atin? Ay.
Netherlands.
Netherlands nga. Pupunta ka ng Netherlands.
Ay, pa-Netherlands.
Happy.
Ah, hi! Happy trip and good have a safe
Have a safe trip. Ayan. Ayan. So, sino pa? Ah, message mo kay Shiela.
Ha?
Si Shiela, pupunta ng Netherlands pala sa November 14.
Sino?
Yung Shiela, yung kapitbahay nyo.
Mag-message ka na, farewell message. Mag-ingat ka palagi.
Pupuntahan mo siya, dali.
Ano gagawin ko?
Bisaya lang, hinapag-amping dito.
Na speechless? <laughs>
Hindi ko alam.
Speechless na si Beck?
Ano sasabihin?
Oo, ano masasabi mo sa kanya? Ha, Shiela, halika rito!
Hi, Shiela! Ano?
Hi! Alis na siya.
Asa man, mahila ko ron.
Sure, hi, Sheila!
Unsa?
Amping pirmi. Aw, ano ba? <laughs> Speechless?
Ano ba sabihin ko? Bakit? Ano?
<laughs> Binigla ka?
Bakit ka aalis? Sure, drama!
<laughs>
<laughs> Maghanap nga ako ng touch doon. <laughs> Maghanap yun ng afam.
Maghanap ako.
Oh my God, those is
Aalis na siya sa 14.
Nakaano ka na?
Oo.
Nakaano? Nakaana?
<laughs>
Nakaana, nakaana na. Oh. Oh. Wala! Wow! Ano ba sabihin ko?
Oo, ano message mo sa kanya?
Wala siya kabalo. Na-shock si ate. Hindi ko alam.
Oo, na-shock siya.
Na-shock siya. Hindi niya alam si ate lang. Dili.
O, alis na siya.
Lakaw ko, te.
November 14.
Yes. Bugoy! Bitaw!
Oo.
Hindi nga naka-live.
Nagulat siya. Oh, dahil po alis na si Shiela, ayan po ang mga nakaredy, oh.
Yes.
Ayan.
Wow! Mula ko tita. Ay, dilat ka. Oy, iwanan mo naman ako. Kahit ito lang. Gaga ay nagano. I don't want you to go home.
Ay! Sige, pag-isipin mo.
Oh, wag mo kami iwan. Uy, magtarong ka tingog sabi.
Uy, ako na nga!
Tita. Uy, asaan yung kamera?
Hi, She! Hi, She!
Hi, wala na.
Hi, She! Pag-amping dito, Permi, ha?
Ingat ka lagi, ah.
Ah, mamimiss ka namin.
Wala.
I love you!
Basta, wag mo lang kalimutan magdala ng pera. Pera-pera talaga. Congratulations. You're so lucky. Yes, you're so lucky. You're so lucky. Tama na, naiiyak na ako.
Alright, celebration na, celebration na, celebration na.
Okay.
Ayan, go na, go na, celebration. Ayan. Ayan na.
Celebration! Oh, inuman!
Celebration! Ayan, celebration na, guys. Okay, guys.
Lagi kasi nagpakay siya kabalo. Wala siya. Wala mo kay na-shock siya. Pwede di kay last food wala man ka dinhi ko paglakaw na.
Na-shock daw siya, hindi daw niya alam na alis na si Shiela.
Kano yung na-express speechless na.
Speechless na si...
Gulat nga ako sabi, punta daw Netherlands.
Ay, oh, 2:00. Alright, guys. So, good luck sa'yo, Shi. At sana ay happy ka sa pupuntahan mo. And always pray and ingat palagi. God bless you. Bye-bye.